Ayan. Grabe ang uh, buhos na naman ng ulan. Mula pa yan kagabi. Hapon pa yan, ganyan. Talagang pabugso-bugso. Mamaya, titigil. Mamaya, bubuhos na naman ng lakas. Ayan. Talagang, ngayon, di ko alam kung ano na sitwasyon dito sa aming lugar. Kung ito, kung ano na, kung andito lang ako sa terrace namin, ngayon, di ko alam kung bumaba, lumabas na sa kalye, kung ano lang nangyari sa aming lugar dito sa Cavite. Kung dahil, bagay itong lugar namin di bahain. Pero sa ibang lugar dito sa Cavite, bahain yan. Kaya hindi natin alam sa balita kung ano yung mga nangyayari. Talagang ganito ang panahon namin dito sa Cavite ngayon. Uh, unpredictable, hindi mo alam. Mamaya titigil yan. Kaya bubuhos na naman ng malakas yan. Pabugso-bugso ang ulan dito sa amin, pero malakas. Grabe. Ingat po tayong lahat. Uh, lalo po dito sa Cavite. Wala magagawin sa labas ng bahay, mag-stay na lang po.